Dear Pinoy Storyline. Ako si Lito, 32 taong gulang, nakatira sa lungsod ng Sorsogon. Hindi ko akalain na isang gabi, magbabago ang buhay ko dahil sa isang karanasang hindi ko malilimutan. Matagal ko itong itinago, pero ngayon, gusto kong ibahagi ang kwento ko sa inyo, isang kwentong puno ng takot, kaba, at misteryo. Kung mahina ang loob mo, huwag kang lumingon. 3 buwan na akong nagtatrabaho bilang isang merchandiser sa bayan. Dahil sa layo ng biyahe pauwi, madalas akong ginagabi. Isang gabi, matapos ang overtime sa trabaho, naglakad ako pauwi sa shortcut na daanan, isang makipot na daan sa likod ng palengke na halos walang tao pagsapit ng hating gabi. Tahimik ang paligid, tanging yapak ko lang ang naririnig ko. Ngunit may kakaibang pakiramdam akong nararamdaman, parang may nakatingin sa akin. Bigla akong nakarinig ng tunog mula sa itaas ng isang puno. Kaluskos, kaluskos, napahinto ako. Tumangala ako, pero wala akong makita. Nanginginig ang kamay ko, pinilit kong huwag lumingon. Pero ang pakiramdam na may nakatingin ay lalong lumakas. At doon ko narinig ang isang malalim na boses. "Uuwi ka pa ba, Lito?" Napaatras ako, hinanap kung sino ang nagsalita. Pero wala akong makita. Pabilis ng pabilis ang tibok ng puso ko. Napagdesisyonan kong takbuhin ang daan pauwi. Ngunit habang tumatakbo ako, parang may mga matang sumusunod sa akin mula sa dilim. Pagdating sa bahay, sinalubong ako ng aking lola. "Lito, may nakita ka ba?" Tanong niya, halatang kinakabahan. "Wala po, pero parang may sumusunod sa akin." Nakita kong namutla siya. Pumasok siya sa altar at nagsindi ng kandila. "Lito, may gusto akong sabihin sa'yo, matagal na kitang gustong warningan." Nagulat ako sa sinabi niya. Anong ibig niyang sabihin? Habang nakatitig sa kandilang umiindayog ang apoy, lumingon sa akin si Lola. "Hindi mo ba napapansin? Mula bata ka pa, may sumusunod na sa'yo." Nanlaki ang mata ko. Ano pong ibig niyong sabihin? "Lito, may lahi tayo ng mga manggagamot. Pero sa bawat may kakayahan, may isang aswang na susubok sa kanya. At ikaw, ikaw ang napili nilang sundan." Hindi ko maintindihan ang sinasabi ni Lola. Pero naalala ko ang mga kwento noon, mga albularyo sa aming angkan na nawawala ng misteryoso. At ngayon, ako na ang sinusundan. Dahil sa sinabi ni Lola, naging alerto ako sa bawat kilos ko. Hanggang isang gabi, habang natutulog ako, nagising ako sa kakaibang ingay. Para itong malalalim na hininga, malapit, sobrang lapit. Dahan-dahan akong dumilat, at doon ko nakita ang isang malaki, madilim na anino sa bintana.
Mataas, may mahahabang kuko, at ang mga mata, nagniningning sa dilim. Napatigil ako sa takot, hindi ako makagalaw. At nang gumalaw ito, nakita kong wala itong mukha. Kinabukasan, ikinwento ko ito kay Lola. "Lito, kailangan nating mag-ingat. Kapag nakita ka niya, hindi ka natitigilan." Sinabihan ako ni Lola na huwag magpagabi at palaging may dalang bawang at asin. Pero kahit anong gawin ko, ramdam kong palapit ito ng palapit. At isang gabi, habang naliligo ako, biglang nawala ang ilaw. Sa dilim, may narinig akong kaluskos sa likuran ko. Dahan-dahan akong lumingon. At may nakita akong anino sa loob ng banyo. Nasa loob na siya ng bahay namin. Nagtatakbo ako palabas ng banyo. Tumakbo si Lola at hinila ako, sinabuyan ng asin ang sahig. Biglang sumabog ang isang malakas na tunog, parang isang halimaw na nagngangalit. Pagmulat ko ng mata, wala na siya. Pero bago ito nawala, may narinig akong bulong. "Lito, huwag kang lumingon." At doon ko na-realize, mas malakas ito kaysa sa inaakala ko. Hindi ko na matiis ang takot. Kailangan kong malaman kung ano ang dahilan ng pagsunod niya sa akin. Pumunta kami ni Lola sa isang matandang albularyo sa kabilang baryo. "Anong nakita mo?" tanong ng matanda. Sinabi ko ang lahat. Napapikit siya at huminga ng malalim. "Hindi lang siya basta aswang, siya ang bantay ng lahi niyo. At ikaw ang susunod na susubukan." Ako? Bakit ako? "May dala kang kakayahan, Lito. Pero kung hindi mo ito matutunan, siya ang kukuha sa'yo." At doon ko napagtanto, hindi lang ito tungkol sa takot. Isa itong pagsubok, isang laban ng buhay at kamatayan. Nagdasal kami ng dasal. Nagbigay ang matanda ng orasyon at proteksyon. Sa gabing iyon, humarap ako sa dilim. Naramdaman kong nandoon siya, sa likuran ko. "Huwag kang lumingon," sabi ng matanda. Pero ang totoo, mas lalo akong tinutukso na lumingon. At nang hindi ko kinaya, dahan-dahan kong nilingon ang aking likuran.